Sa mga taon na lumipas, tiyak na na-develop nina Barbie Forteza at Bianca Umali ang isang magandang pagkakaibigan. Sa Instagram, ibinahagi ng Kapuso Primetime Princess ang mga larawan mula sa kanilang coffee date ni Bianca sa Daily Dose Coffee Bar sa Toronto, Canada. Sa caption, inidescribe ni Barbie ang kanilang pagkakaibigan bilang Very Monica ampersand Rachel, na nag-refer sa iconic characters nina Courteney Cox at Jennifer Aniston, ayon sa hit siyamnapu as sitcom series na Friends. Kiligs, ang sinabi ni Bianca sa caption, habang nagsabi naman si Ruru Madrid ng Noxus. Kasama ni Barbie at Bianca, kasama rin sina David Licauco, Ruru Madrid, Julie Anne San Jose, at Rayver Cruz, kamakailan lang ay pumunta sa Canada para sa Sparkle Goes to Canada tour na ginanap sa Calgary at Toronto. Samantalang nasa Canada, naglaan din ng panahon ang tatlong Kapuso Love Teams upang masilayan ang ganda ng Canada at maranasan ang pag-ulan ng niyebe sa Banff. Si Barbie at David ay sumikat bilang love team nang gumanap sila bilang Fidel at Clay sa historical portal fantasy series na Maria Clara at Ibarra. Sila rin ang bida sa special limited series na Maging Sino Ka Man. Samantala, sina Julie Anne at Rayver ay patuloy na pinaiinit ang puso ng kanilang mga tagahanga sa kanilang mga jamming sessions at dance covers online. Sa wakas, nagpalitan sila ng I Love Yous sa Julieverse concert noong dalawang libo at dalawampu't dalawa.